Mga kaloka, may pili ako dito. Yan. Ang tawag dito sa amin, pag binababad sa tubig ay linangtang pili. Linalagyan siya ng mainit na tubig para lumambot siya. Yung itim, hindi yung kinakain. Yan, ganun. Binababad mo yun sa tubig para medyo malambot. Yan, malambot-lambot na yan. Malapit na. At ito, may boneless bagoong ako. Sawsawan, syempre. Ayan, mga kaloka, ito yung pili pang buo. Ayan. Tawag sa amin dito, linangta. Pag binabad to sa, yung kanina nga sa mainit na tubig. Yan. At ito na yung ano niya, yung sa gitna. Yan. Pag binalatan na siya. At ito yung pili na wala nang balat siya. Tapos yung sa loob niya, yung ginagawang pili nut, diba? At ito, boneless pati sawsawan. Nilangtang pili tawag sa amin. Yummy. Ay, mga kaloka. Diba? Sarap. Tapos sasawsaw mo dito. Ito. Sawsaw dito. Tsk, maanghang. Oh, yummy, yummy. Ayan. Kain tayo, mga kaloka. Thank you for watching. Pa-share naman po ng video ko. Thank you.